Sa Diyos, iampo mo kami mga makasasala.
Hello everyone, it's me again, Inday Marikit. And welcome to my land.
Amen.
Nalupad ang manok, guys. Magpatago to siguro.
Una ang tao sa kasalanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
So guys, di ako karon sa tindahan.
Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami mga karon sa oras sa among kamatayon.
Abri pa lagi. Abri pa ang store.
Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo.
So bukas, wala eh. Nagkuan ako, sorry sorry ra ko.
Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
So abri pa ang store.
Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo
Sarado.
Dahil nga utang usa ra ka tray ay.
kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen.
Ako na dag kwarta.
Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo.
Ah. Guys, ang dami namang stock ngayon na bigas.
Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Dami gyud.
Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami
Pero pasarado na ko padung.
Amo di ay.
mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen.
Sa mga mukha og bugas, dali na mo.
Himaya ka
Lami ra ba nga bugas, guys, kay puti, unya humok.
Oh.
Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Basta lami siya kaayo. Unya dagko kayo kining kuan.
Diyos, iampo mo kami mga makasasala,
Butil.
Ano na uy?
karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen.
Diba?
Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan
Tatis day na na mga ba?
Perfect.
Eh, tatis day na.
ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Sa mga naipatuktukon na nga manok, mo data available. Dali na mo rin.
Karon ug sa oras sa kamatayon.
Na kay magsara na si Inday Ana karong taon-taon.
Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, Kinatay karon ug gihapon sa mga katuigan tanan.
Ay mamista pa ni siya. <laughs> Ah.
Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dala ang tanan ngadto sa langit ug labi na kadtong nanginahanglan sa imong panabang.
Unsa pa ni siya day? Sa usa ka set ni siya pong paliton? Pila man? Ah, three. Ba, mahusay ah. Maganda siya, day. Promise. Uy, cute sa mga kuan, guys, oh. Mga pang cute sando og short. Pikas na apod, ah, di ba? Dapa. Nya sa mga nabitasan nag mga tsinelas diyan, ako di mga tsinelas no. Barato ni siya mga eighty. So gamay ragliga sa sawang. Nari na lang mo para dili mo mga hago lugsong.
Bigas pa barato pag sa bye bye. <laughs>
<laughs>
Lord,
Kay sinila sa sintara nga
Ay sesenta ra din ni guys, eh, sixty.
paghampak sa atong Ginoong Hesukristo diha sa haligi nga bato.
Kini pod.
Ama namo nga nasa langit,
Ay sixty ra di ay. Ba.
imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot
Nya kung na may problema sa inyong mga suga.
tubig na
dinhi sa yuta
Suga ni day?
tubig tubig.
Ah, sa tubig din ni.
maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw.
Marumag sa suga. Sa tubig o na.
Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo.
Ang galing. Abi ko kuan sakit sa suga.
Ug dili mo kami ipatugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan.
Arami, asa mo day?
Amen.
Diba?
Ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si
Yan nami customer nga taliabot. Sino
Ako kali anak.
Jesus.
request
Santa Maria, Ina sa Diyos,
Ay mo kali anak.
ang aming B H W nga banggiitan.
iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen.
Itlog gad ha.
Himaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo.
Pwede din nga kuan.
Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga
Yes. Tingi tingi naman si
Tingi tingi. May may kamote guys, lami nga kamote oh dagko.
Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga magsasala, karon ug sa
Nya kung gusto mo ng opo,
Ay, uy.
oras sa aming kamatayan. Amen.
Ina uy,
napo.
Himaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga magsasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan.
Di ba? Perfect na kaayo guys. Nya kung gikagid ang inyong iro, o napod kuan. Sa pangalan ni Ivermectin. Nya sa manok na pod sa baboy na.
Amen. Himaya ka Maria, napuno ka sa grasya,
Diba? Perfect na.
Dapat nineteen na pwede ko aglamas.
ang Ginoong Diyos Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Pwede ra.
Santa Maria,
Halalay,
Magkuan man siyang karon oy,
Inahan ka
dako mo sa
mag hot
sa Diyos, igampo
sibuyas oy.
and chili.
mo kaming mga magsasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan.
Hot and spicy. <laughs>
Amen. Himaya ka Maria,
Ugma na lang oy, dagko kayo.
Hot and spicy with egg.
napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan
Diba? So may price sa among
Mo
ang bunga sa
longganisa.
kayo no.
tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming
Lo, nika Biyernes siguro.
Yes. Ko naman sa sud ano na ko ano.
mga magsasala, karon ug sa oras sa
May utang.
Basta this week.
aming kamatayan. Amen.
Lantay na may ini December oy para makabayad ako nimo.
Himaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo.
My God.
Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Ano kay nam kay kuan day? Ana, na kay allowance bonus.
Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga magsasala, karon ug sa
Bonus ba? Mm, bonus.
Wa, wa di sa city day?
oras sa aming kamatayan. Amen.
Bonus, bonus.
Maghimaya ka Maria, napuno ka sa, sa
Ah, si B N S na day no.
B N S na ah.
grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo.
B S P O pod.
Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Mura. Ano Omot lagi og naa pa to sa una kada December kay naman may three thousand.
Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga
Ma lagi na pa man gyapon oy.
Mas four thousand napabag gyapon ro.
magsasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan.
Depende man ang mga kadaog ang S W party list.
Amen. Himaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo.
Ah, sa una day mao din na nakadaog.
Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang
Nana oy kaysa city man
Basig
bunga sa tiyan mo nga si
na.
ko budget na ron kay gikurakot na.
Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming
Lain man gud na, lain man gud to.
Mo ko plano bayad mo og naa.
mga magsasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan.
Pohon.
Amen.
On.
Himaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Wow. Pero pwede na nakit na ko ah.
Sige na, magsara na kamo kay gabii na.
Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming mga
Basig nay wakwak.
Wala mo palit og kalabasa.
magsasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Amen.
Kalabasa guys, lami kayo pampalinaw ng mata.
Himaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo.
<laughs> Orange jud kayo.
Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Dito. Kanang ko na himog donut.
Santa
Kani?
Hmm.
Maria, Inahan ka sa Diyos, igampo mo
Pwede,
Lami kaayo.
kaming mga magsasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo.
Kami way sud ano may isda ra to ko sa trapa, lain mo to isda ron.
May sinugdan, karon sa gihapon, sa makatuigan ng tanan.
Oh. So naghuwat mi guys og mo kuan diri nga isda bitaw.
Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala,
Wa isda aw.
Dugay man.
luwasa kami sa kalag sa impyerno, dad-a ang tanang mga kalag ngadto sa langit, ug ilabi na katong nang nagkinahanglan sa imong
Wa.
So see you again tomorrow guys.
panagpanabang.
Bye.
Bye.
<laughs>